Hi guys, pauwi na pala ako galing sa trabaho. At dadaan lang ako sa tindahan ng ano tuloy. Bibili lang pala ako ng pang spaghetti kasi 2 months ni Shinji ngayon. Dala ko na naman yung gamit ko yun. Ang dami. Ang bigat na naman ang dala ko. Bili lang tayo ng mga sangkap. Dito nga pala ako bumili ng mga sangkap dito sa may Hanamasa. Bumili nga din ako ng giniling na mix, baboy tsaka baka. Kumuha na rin ako na itong Del Monte ketchup. Tapos dalawang pack ng spaghetti sauce. Tapos 1 kilo lang ng pasta yung binili ko kasi konti lang naman kami kakain sa bahay. May nakita nga din pala ako ditong hotdog na pula kaya bumili na rin ako ng isang pack. Yun na, tapos na tayo mamalengke, no? Dami kong dala, oh. Plastic, oh. Meron pa akong bit-bit na bag. Problema lang na ito, kung paano dadalhin sa bike. Lintek, buti nagkasya sa bag ko yung ano. Kasya sa bag ko yung pinamili ko. Kita nyo. Ang taba eh. Oh. Ito naman yung dala kong bag. Bitbitin na lang ulit natin. Kaya naman to eh. Ah. Tama na, sakit ng kamay ko. Pagod. At pagdating ko nga sa bahay, si Saori at Seichi nakaabang na kaagad. Meron nga silang tinuturo sa akin, sabi nila pumasok daw ako sa kwarto.
こっちおいで。こっちおいで。
Pinapapasok nga nila ako sa kwarto, yung pala si Shinji yung tinuturo nila. Nakabihis na kasi kaya sabi nila tingnan ko daw. Tingnan nyo naman kasi naka-polo shirt pa guys. Kala mo talaga binata na eh oh. 2 months na nga pala ni Shinji ngayon guys, kaya magluluto ako ng spaghetti. Nag-order nga pala kami ng cake sa online kaya lang hindi dumating. Kaya bumili na lang muna ng iba si Mami Cherry. Ito na nga pala yung mga pinamili ko guys. Grabe, buti na lang nagkasya sa bag ko. Yun nga lang, napakabigat ng bag ko kaya hirap na hirap ako nung pauwi. Bale ito, nilabas na nga pala ni Mami Cherry yung cake para mapicturean muna si Shinji. Yun nga lang, medyo may toyo kanina si Shinji, umiiyak kaya nahirapan din si Mami Cherry magpicture. Ito na nga pala yung mga pinamili ko kanina. Tara, banatan na natin to, baka mabanatan pa ng iba. Pagdating ko nga dito sa bahay namin, hinugasan ko lang mabuti yung kamay ko. Galing kasi ako ng trabaho kaya kailangan malinis talaga yung kamay ko. Inuna ko na nga pala tong sibuyas tapos nagpainit na ako ng tubig. Nung kumulo na nga yung tubig, nilagay ko na kagad tong pasta. Kalahating kilo nga lang muna yung ginawa ko kasi wala naman si mama sa bahay, pumasok na ng trabaho. Habang pinapalambot nga yung pasta, nagpitpit na rin ako ng bawang na gagamitin ko. Isang ulong bawang nga lang pala ginamit ko dyan tapos kalahating ulo lang ng sibuyas.
Hotdog naman. Sa mga nagtatanong nga pala kung marunong daw magtagalog si Saori tsaka si Seiichi. Konti lang yung alam nila, puro Hapon kasi yung mga kaklase nila eh. Tinuturuan naman namin sila sa bahay kaya lang nahihirapan silang tandaan. Siguro pagka lumaki-laki pa sila ng konti, madali na nilang matatandaan. Nagpainit na nga ako ng kawali dito tapos nilagyan ko na rin ng mantika. Sinunod ko na rin yung bawang tsaka sibuyas kasi mabilisang luto lang to guys. Pagod din kasi tayo sa trabaho kaya mabilisang luto lang tapos pahinga konti, maliligo na rin. At nung nagkulay brown na nga yung bawang tsaka sibuyas, sinunod ko naman tong giniling na pusa. Ngek! Joke lang guys ha, giniling na baboy yan tsaka baka. Baka maniwala kayo eh. Tapos nilagyan ko na rin ng konting pampalasa. Pagkalagay ko nga ng mga pampalasa, nilagay ko na agad tong hotdog. Ang daming hotdog yung nilagay ko dyan guys. Tapos yung giniling, dinamihan ko rin para mag-ala Jollibee. Dalawang pack ng spaghetti sauce nga lang din pala yung ginamit ko dito tapos dinagdagan ko lang ng ketchup. Mumurahin na spaghetti sauce lang kasi yung binili ko na dalawang repack. Kaya naman yung ketchup na binili natin yung magdadala dyan. Tapos nilagyan ko na rin ng asukal para medyo manamis-namis. Syempre may mga secret ingredients ako dyan guys. Hindi ko na ipapakita sa video yun kasi sekreto ko yun eh. Tignan nyo naman yung kinalabasan guys. Bali wala si Jollibee ngayon sa atin. Fast forward, pagkaluto ko nga ng sauce kanina, naligo naman ako. Kaya ito, nag-blower na ako para mabilis matuyo yung buhok ko. Bale, ito na nga pala guys, yung kinalabasan ng Jollibee spaghetti natin, no. Tignan nyo naman, sauce pa lang, ulam na. Pwede na ako magtayo ng karinderya guys. Kakain ba kayo pagka nagtayo ako dyan sa Pilipinas? Nag-order nga din pala si Mami Cherry ng pizza kaya iniintay muna namin bago kami kumain. Habang naghihintay nga kami, si Shinji naman kinakausap ng mami niya. Tingnan nyo naman kasi guys, kapogi-pogi sa suot niya, no? Ang taba-taba pero usog. Napakadaldal na niyan eh, tapos palatawa na din.
Shinji kun. Pogi-pogi po yan eh. Pogi-pogi po si Shinji kun eh. Nakapolo pa eh. 2 months na yan eh. Pogi-pogi ah. Oh, ang daldal ah.
Dumating na nga rin pala yung pizza na in-order ni Mami Cherry. Kaya ito, hinain na namin para makakain na rin kami. Tara, kain tayo guys. Itadakimasu. Konting salo-salo lang para sa 2 months ni Shinji. Swerte daw kasi guys kapag kabuan-buwan pinaghahanda yung bata kahit spaghetti lang. Bukod nga sa swerte ay lalaki daw ng hindi sakitin yung bata kapag ka pinaghahanda kahit spaghetti. Ganito nga pala yung pizza na na-order namin sa may Domino's. Meron siyang cheese sa gitna, pwede nyo isawsaw yung pizza. Yung lasa naman niya guys, para lang kayo nagsawsaw sa may Cheez Whiz sa atin sa Pilipinas. Si Mami Cherry napapalaban, no? Pati nga din ako guys, napalaban eh pag uwi ko sa bahay. Siyempre alam niyo naman galing ako ng trabaho, tapos namalengke pa ako, tapos nagluto pa ako. Tsaka pa lang tayo kumain. So paano guys, hanggang dito na lang muna. Kita sa lang ulit tayo bukas. Diyan eh, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngik, ngik, ngik. Bye-bye!